Pinagtaksilan ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Duterte o mga Duterte ang nagtaksil kay PBBM. Sino ba ang unang nambatikos?
Ina ninyong lahat.
Si VP Sara, di ba? Pinagmumura si PBBM, pinagbantaan ng buhay at ang sabi pa nga noon, pupugutan ng ulo ang Pangulo. Samantalang si PRRD tinitira ng tinitira si PBBM. Tahimik nga lang nga ang mga Marcos. Tapos ito pa, napag-alamang nagnakaw si VP Sara ng mahigit 600 million pesos. Paano nasabing ninakaw? Mga peke kasi ang prinisintang dokumento. Fake ang mga pangalang pinagbigyan ng milyong-milyong pera. Ito ang listahan, no? Wala sa record ng mga PSA o birth certificate ng mga taong yan. Isa pa ang China. Hindi na naawa ang mga Duterte sa mga Pilipino fisherman. Napakadami daw ang naapektuhang mangingisda na nawala ng hanap buhay dahil kumampi ang Pilipinas sa China. Ngayon nakiusap ang mga Pilipino fisherman na to kay PBBM, labanan ng Chinese Coast Guard. At isa yan sa mabigat na dahilan kaya tinitira ng mga Duterte ang mga Marcoses.
Ulitin natin, hindi po tayo pwedeng magkaroon ng special treatment. Ang betrayal po sa isang tao, kung siya naman po ay naaakusahan, hindi po ito masasabing isang issue. Mas dapat po na ang Pangulo, ang gobyerno ay hindi nagbe-betray sa batas. Hindi siya nagbe-betray kung anong interes ng bansa. Hindi siya dapat nagbe-betray sa mga taong di umanong naging biktima.
Patuloy namang nananawagan si Senator Bong Go, ibalik sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kanya. Sa mga nagpakulong sa kanya, makonsensya kayo. Makakatulog pa ba kayo? Para nyo kaming kinunan ng ama. Pagdasal natin si Tatay Digong sa kanyang mabilis na kalayaan. Pagdasal natin ang kanyang kalusugan.
Habang si Senator Bato de la Rosa naman, tinawag na malaking traidor tong si PBBM. Napakasinungaling mo talaga, Bongbong Marcos.
Oh, palaging sinasabi ni President Marcos, hindi namin nire-recognize ang ICC kasi hindi natin membro. Hindi kami nagko-cooperate sa ICC. Anong ginawang rason ni Pangulong Bongbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol!
Ako! Naging chief PNP ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo!
Kung kayo ang tatanungin, sino ba ang nagsasabi ng totoo? Sa tingin nyo, ikomento sa baba ang inyong saloobin.